Mga guys, gandang gabi sa inyo. So, nandito tayo ngayon sa Sariaya, Quezon. So, palengke. Tingnan nyo guys, oh, ang daming mga murang gulay dito. Yan, oh, may upo. Mayroong papaya, balot-balot na. So, dito binabagsak lahat ng gulay. Tapos may na-pick up dito na ito yung murang gulay. Ayan. May talong. Ate, anong tawag dito sa gulay na to, ate?
Ano? Pagulong.
Pagulong. Ah, sitaw to. So ate, ba't balot-balot pong ganyan? Uh, binibent, may pumipick up din iba?
Oo, bandil-bandil.
Saan po mga dinadala? Saan saan saan? Ayun.
Marinduque.
So mura po yan mga ano, mura ang gulay dito.
Oo.
Ayun.
Marinduque dinadala, Tawidagat.
Ayun. Sa Marinduque pala dinadala yung mga gulay dito.
Oo, Masbate and Bicol.
Ayan guys.
Mati.
Dito lang sa may Sariaya yan. Iba-ibang gulay nandito lahat. Merong mga sibuyas, may talong, ano pa, may upo, may kalamansi, <laughs>
May pizza.
pechay,
May gulay bagyo.
oh,
Gulay bagyo.
gulay bagyo.
Bagyo, mamaya-maya pa.
Ito po, ayan, ito daw.
Ay, galing ano yan? Galing naman Lopez.
Ah, ito po, ito daw galing Lopez, ang gulay bagyo. Ayan. Ayan.
Gulay bagyo, galing pa
So, ang dami lahat yan, gulayan yan, hanggang dun. Ayan, hanggang dito yan. Ayan, sa iba naman tayo. Tingin tayo ng ibang mabibila natin. So, andito si Madam nabili ng ng talong. Mura kasi talong dito eh. Ayan. Magkano mo nabili, Madam, yan?
Ha?
Magkano mo nabili?
thirty-seven at saka magkano lahat, ate?
thirty-seven ang kilo.
Ano po, sixty, sixty-seven. sixty-seven.
sixty-seven lang guys, diba? Mura.
Saka nga po ito.
So ito guys, uh, forty ang kilo.
ten pesos. Oo.
forty sa uh, Lucban kasi sixty na to eh. Ayan, diba? Ang dami guys. Dito lang to sa Sariaya. Iba't ibang gulay na narito. So kung saan saan galing lugar. May Lopez, may Gumaca, iba-iba. Ayan, tignan mo, ano kaya to? Ah, dalanghita naman yan. Magkano po dyan? thirty-five. Pag ganyang sako-sako, six hundred. Oh. Ah, okay po. Saan po dala niyan? Pag ganyang ano? Ah, binabagsak lang yan dito. Tapos may na-pick up. Ah, okay. Ayan guys, oh, may mga kamatis, may luya, talong, sitaw, ayan. May papaya.
Yan si madam oh. Yan ang nabili ni madam oh. Isang plastic na agad. Magkano madam yan nabili mong yan?
sixty-seven.
sixty-seven.
May mantika, may kalamansi, may talong.
<laughs> Oo. Kasi sa Lucban guys, mahal eh. Kaya dumayo pa kami dito sa Sariaya para bumili ng mga gulay. Ayan guys. So ang dami laki nito oh, hanggang dun. Ayan guys, oh, gulay din itong binababa sa truck oh. Ayan. Kuya, ano pong gulay yan kuya? Mais. Ah, mais pala to, mais yan.
Ano, rinulubog na eh.
Ayan, mga mais oh. Ayan, si kuya nagbababa ng mais oh. Thank you.
Kung sinong may gusto ng mais, sariwa bago, matamis.
<laughs>
Pati driver, sweet lover.
Yeah, pati daw la, driver sweet lover. Ito naman mga saging. Ayan. Sako-sako na binababa dito. Magkano po ang saging? Ha? twenty ang saging. Ayan, dami guys oh. Mamimili ka. twenty ang saging. Ayan oh guys, mga prutas naman dito. Tapos ito pa guys oh. Ayan. Diba, ang dami. Mamimili ka. Sobrang dami. Ayan guys, oh, ang daming kalabasa oh.
eleven thirty.
Isang tumpok ang kalabasa dito. Ayan. Ano yung kalabasa din? Magkano ang ganyan? Ayan do guys, oh, kalabasa din to oh. Ito, may luya. May puso, may sili. Siling labuyo yan guys, ang dami oh. Yung mga may hilig sa manganghang, dumayo na kayo dito sa Sariaya. Napakamura. Yan pa guys, ang daming kalabasa pa dun oh. Ah, Santumpok. Magkano po ang kalabasa? thirty-five. Yan, ito si ate. Ate, shout out sa'yo. <laughs> Ha? Tokwa? Magkano po ang tokwa? Ah, plastic-plastic na, ano? Magkano po ang ganyan?
Kung may lalagay sa ref ay kailangan ganyan.
Guys, oh, ang daming bawang po. Ayan, oh, bawang, bagoong, bagoong ano to, balayan. Ayan. Puro gulay dito talaga guys. Dito kasi yung bagsakan talaga.
So pag gusto mo makamura, punta ka lang ng Sariaya. Yung mga malalapit dyan, dito na kayo mamalengke. Ayan guys, diba? Sako-sako. Yun yung natatanong guys, nung pandemic, nagtinda ako ng ganito. Bawang at sibuyas. Ang lakas. Pandemic yun ah. Yan yung negosyo ko. Yan. Sarap mamili dito. Grabe. Yan guys, yung mga kahon na yan, kinakahon na yan, uh, ibabiyahe na yan. Kaya nilalagay niya sa kahon. Binabiyahe na na yan. Para hindi masira yung gulay nila.
Wala pa ako.
Yan. Yan pa guys, oh. May mga sibuyas, oh. Lahat yan sibuyas. Diba? Pa sibuyas, bawang, kung ano-ano na. Ito naman guys ay mga luya. Ayan, mga luya nga, luya. Papaya. Ayan.
Hoy, nasa si Wilawilan!
Ito sayote. Upo. Yan. Kasi yung palengke nila dito along the highway lang. Malapit lang dito sa ano, highway lang din to yan. Ito yung way, oh. Tapos dito naman sa mga highway dito, may mga uh, nagtitinda ng mga murang baboy. Ayan, mga murang baboy dito. Ayan. So guys, ito, itong way na papuntang to, papuntang Manila yan. So ito naman pa pa Lucena, yan, dito na, dito yung way namin pa Lucban. Ayan. Diba? Ang laki ng palengke nila dito. Dito kasi binabagsak lahat ng gulay. Dito pinipick up kasi napakamura. Kung saan saan galing yung gulay dito. Yan. Alright. Thank you.